Panta! Kunin mo muna yung kapatid mo ha.
Ah.
Kukunin ko lang yung pinalaban ko doon ha. Sa kanto.
Sige po. Ay, Kusma, dito ka lang ha. Share na si ate ha. Ha?
I, T, E, R.
Ano nangyari, kuya?
Ano? Kuya, salamat ha. Pasok po muna kayo. Kuya, salamat po ha. Buti po dumating kayo.
Amanda, dito na ako.
Ma, wag! Mama! Ma, wag!
Bakit?
Ma!
Ay, bakit mo?
Nailigtas na po yung buhay ni Kusma eh.
Anong niligtas? Anong niligtas? Anong niligtas? Naguguluhan na ako.
Kasi po kaganina daw po masasagasaan po si Kusma. Tapos dumating po siya.
Tapos,
Tapos ayun na po, niligtas niya po.
okay lang ba kayo? Si Kusma, wala bang sugat?
Wala naman po eh.
Siya, ikaw, okay ka lang ba? Kuya, pasensya ka na ha. Nagulat ako, huwag ka umalis, huwag ka umalis. Sige, mag-uusap tayo. Teka, Amanda, kumuha ka nga muna ng tubig. Kuha mo muna siya ng tubig. Kuha mo siya ng tubig. Dali. Teka, ano muna ang pangalan mo? Ha? Taga saan ka? Amanda, tubig. Ha? Ah, hindi ka nakakasalita. Kailangan mo ng pasulat. Uminom ka muna ng tubig. Amanda, ikuha mo muna yung chalk. Dali, yung sa project mo. Hiramin ko muna. Oh, kuya, ito. Isulat mo kung anong pangalan mo. Oh, ayan oh. Taga saan ka? Anong pangalan mo, kuya? Pasensya na talaga kanina, kuya, ha? Hindi ko talaga sinasadya. Ah, Angelo, pangalan mo. Salamat talaga, kuya, ha? Niligtas mo yung anak ko, ha? Pasensya na talaga kanina, ha, kuya? Eh, may anak ka din dati? Ah, nasaan na siya ngayon? Ha? Wala na yung anak mo. Asan siya? Asan yung anak mo?
Mama. Mama, oh.
Ano yun, anak? Bakit?
Inabot po sa akin nung mama po sa tindahan.
Bakit? Anong inabot? Kanino daw to?
Si Kuya Angelo daw po kasi habang bumibili daw po ng candy, bigla daw po bumagsak sa tindahan niya. Sa harap daw po.
Ano?
Tapos ayan po yung hawak.
Tapos? Teka, tingnan natin. Kusma mo.
Mama, wala na daw po si Kuya Angelo.
Ha? Anong wala na? Parang wala. Teka nga. Kusma, baba ka muna. Ano to? Laruan. Candy. Yung bolang lagi mong laruin. Bigyan kita lagi maraming candy. <gasps> Yung bola. Ayun yung nakaraan na parang kinain-kain nila kasi. Tapos yung candy, yung pinatapon mo sa inaalala mo, yung nakita mo sa gate.
Mama!
Oh!
Mama! Nandun yung adik sa gate, oh!
Ano adik?
Nandun sa gate!
Saan?
May candy dito. May candy dito. Galing to. Bigay ko kaya kay Kusma.
Huwag mo ibibigay, mamaya may nagtitrip lang dyan ito. Mamaya may nagtitrip lang dyan.
Opo.
O, Kusma, sige, o, sa'yo yan. Diba, natatandaan mo ba yon? Happy birthday, Kusma. Sa'yo na lang tong paboritong laruan ng anak ko, ha? Paano niya nalaman yung birthday ni Kusma? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oo po.
Ay, ano ba yan? Ano daw ba? Teka nga, pupunta ako dun sa tindahan. Hawakan mo yan.
Ma? Ma? Mama?
Bakit? Bakit na?
Sila Kuya Angelo po, oh.